Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Slimchinny Vlogs. So, ayan, may papakita ko sa inyo dahil malapit na yung mahal na araw. So, gagawa na naman tayo ng palaspas. So, ito, kumuha na kami ng tangkay ng dahon ng niyog. Ayan. Ano nakikita niyo? Meron ako ditong kutsilyo. So, mag-start na tayong gumawa ng palaspas. So, ayan. Mag-start na tayo. Nung una, nahirapan ako nito. So, ganyan lang yung strategy. Tapos, iikot mo lang siya. Ayan. Tapos, ganun din ulit. Madali lang gumawa nito. Sa una lang mahirap. Itutupi. Gagawin pag ganyan. Tapos yung dito, sara. Ayun. So, ganyan lang. Paulit-ulit. Kaya mas maganda pag malapad yung tangkay nung dahon ng ano, dahon ng niyog para malaki tignan. So, ako, gumagawa ako ng isang buo. <laughs> Kasi ang dami, ang dami kong pagbibigyan nito. Kaya, ganito. Actually, dalawang ano to eh. Hindi ko alam kung kakayanin kasi sa Linggo na. So, bukas may lakad ako. Kaya inumpisahan ko na ngayon. Friday ngayon. Kaya inumpisahan ko na kasi bukas Sabado. So, madaling araw ng Linggo, babasbasan na to. Ayan na, may natapos na tayo. Ayan.